Hello, hello, good evening po. Napuyat ako kagabi. Napuyat ako sa kakapanood ng laban. Laban ng mga pulis doon sa mga nagrarally at humahadlang sa kanilang misyon na hulihin ang kriminal. So napuyat ako sa kakapanood. Kasi apat na taon na yon. Apat na taon na inilaban ng mga pulis yung kaso para lumabas yung warrant of arrest. Ngayon, lumabas na yung warrant of arrest, iserve, sinerve na nila doon sa kriminal. Kaso, hindi nangyari kasi hinadlangan sila ng mga members. Pagkatapos, ito na naman ngayon. Nagpa-issue. Imagine, yung warrant of arrest ng mga pulis, inintay nila ng apat na taon bago ma-issue. Samantalang itong abogado ng mga Kingdom of Quiboloy, eh, dalawang araw lang nagpa-issue ng temporary restraining order. Na-release ka agad, nandyan ka agad, pina-stop ka agad yung trabaho ng mga pulis. Medyo nakakalungkot, no? Pero huwag kayong mag-alala. Laban lang, laban lang mga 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 sir. Kasi hawak nyo naman ang batas. Sa ngayon, masaya sila. Nagbunyi sila sa pag-release ng restraining order. <clears throat> Pero isa lang ang aking naintindihan dyan. Temporary restraining order. Means temporary lang yan. Kaya, ang kanilang kasayahan ay temporary lang din yan. Pagpatuloy lang po, mga sir. Ituloy nyo lang ang inyong misyon. Kung nag-issue man sila ngayon ng temporary restraining order, temporary lang po yan. Pero ang, ang kaso ay tuloy-tuloy po yan na kailangang hanapin, hulihin ang kriminal. Ipinaglalaban nila ng uh, Kingdom of Quiboloy Group na Ang dala lang daw ng mga pulis ay uh, warrant of arrest. Wala daw po silang search warrant. Natural, yung warrant of arrest, automatic na yun, nakasama dyan ang search warrant. You know why? Paano nila hulihin yung tao? Iwala naman, nagtago naman. So, kailangan lang hanapin para mahuli. So, yun ang purpose doon. Na matik na yun, pag mayroong warrant of arrest, kailangan nilang kasama yung search. Kasi, sinong huhulihin, eh, nagtago? Siyempre, kailangan hanapin. So, hindi hindi valid yung kanilang reason na separate ang ang uh, ang yung warrant of arrest at saka yung search warrant. Kasi nakakatuwa sila. Tuwang-tuwa sila na nag-serve yung mga pulis, dala ang warrant of arrest. Tapos, yung huhulihin nagtago. Tapos, ayaw nilang ipasali yung yung search warrant. Eh, nagtago nga eh. Anong huhulihin ng pulis? Eh, nagtago. Kailangan nilang i-search. Kailangan nilang hanapin. Basta ang mahalaga, meron silang warrant of arrest na once na makita na nila, huli na kaagad. Ay, nak, nai-stress lang kasi ako. Kaya, kaya ito medyo nag-comments po tayo. Pinagpuyatan ko kasi talagang pinanood yung guys kagabi. Pagkatapos ngayon, sa next kong panood, eh meron ng restraining order. Agad-agad ng na-issue. It's so unfair. Pero tuloy lang mga sir, laban lang. May magbubunga din ng mabut, ano, may may mabuting ibubunga rin yang pagsisikap ninyo para sa kapayapaan ng bansa. Laban lang.